Panalangin ng Pasasalamat. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Amang mapagmahal at mapagkalinga, lumalapit kami sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat. Maraming salamat po sa buhay na ipinagkaloob mo, sa bawat paggising tuwing umaga, sa kalakasan ng katawan, at sa kapayapaang ibinibigay mo sa aming mga puso. Salamat po sa mga biyayang nakikita man o hindi, sa pagkain sa aming hapag, sa bubong sa aming ulunan, at sa mga taong patuloy naming minamahal at sumusuporta sa amin. Salamat sa iyong walang sawang paggabay, kahit sa gitna ng aming mga pagkakamali. Sa bawat tagumpay at sa bawat pagsubok, ikaw ay tapat at hindi kailanman nagpapabaya. Panginoon, sa lahat ng ito, taos puso po kaming nagpapasalamat. Nawa'y patuloy naming makita ang iyong kabutihan at maibahagi ito sa iba sa pamamagitan ng aming salita at gawa. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.